From six hundred, naging nine hundred na siya.
Siyempre, nakadagdag siya sa expense.
Dapat may impose yung uh, government na hanggang kung magkano lang yung maximum fare.
Almost six months na po ata.
Ilan lang yan sa mga reklamong natanggap ng
Ito pong pagpa...
Na-extend.
opisina ni Senador Raffy Tulfo mula sa mga pasahero ng Transport Network Vehicle Services o ride-hailing apps tulad ng Grab.
So naging thirty minutes na.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services, sinita ni Tulfo ang Grab kung bakit mahal na nga ang pamasahe, pahirapan pang mag-book, lalo na ngayong holiday season.
Sasabihin, we'll be there in twenty minutes. Pagdating ng twenty minutes, papa-extend ng another ten minutes. Na-extend. So naging thirty minutes na. And then all of a sudden, ika-cancel. Ba't ganon? Maraming beses nangyari yan. So many complaints.
Paumanhin na ho dun sa mga nagka-cancel po na drivers, no? Ah, pag ganito po yung kaso, at syempre po pag nare-report or nai-evaluate po siya, nabababaan po yung kanyang ah, stars. For example, ah, dito po nagkakaroon ng kaukulang ah, investigasyon.
Hirit ni Tulfo kung pwedeng mag-cancel ng booking o biyahe ang mga driver, dapat tanggalin na rin ng Grab ang fifty pesos na cancellation fee na sinisingil sa mga pasahero. Paalala ng L T F R B, pwedeng ireklamo sa kanila ang mga driver na nagka-cancel ng biyahe at ang multa raw rito umaabot sa limang libong piso. Sa surge o pagtaas ng pamasahe, sinabi ng Grab na eighty percent dito diretso sa driver bilang insentibo sa matinding traffic. Pero marami rin daw nagsusumbong kay Tulfo na may mga Grab driver na namimili ng pasahero.
Uh, mall, mall sales?
Iniiwasan ng mga P W D, estudyante at senior citizen para hindi magbigay ng twenty percent discount. Sabi ng mga driver, nalulugi raw kasi sila sa pagbibigay ng diskwento.
Nagsushoulder po eh, ang ah, mga drivers na po ngayon ng T N V S.
Oh, kailan lang po ito?
Ah, sometimes mga almost six months na po ata. Ito pong pagpasok ng twenty twenty.
Sino?
Ayon sa L T F R B, nasa mismong franchise agreement na Transport Network Company dapat ang sumagot ng diskwento.
Uh, it is a no-fault policy na automatic pag If the evidence warrant, we will issue them the appropriate suspension of their franchise.
Patay kang bata ka.
Depensa ng Grab, may memorandum circular na nagsasabing drivers ang sasagot ng discount. Panandalian lang daw itong sinagot ng Grab noong pandemya bilang tulong sa mga driver. Gayunpaman, makikipag-ugnayan daw ito sa L T F R B hinggil sa issue.
Kita mula sa Grab dahil sa mga advertisement sa Passengers app.
Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.